Video, video.
Game, game.
Ay, bato ng bato, may tama ko.
Wala, makakano tayo, no? Tara, doon na tayo.
Tara, tara, tara. Habang mag ano.
O dito, picture dito!
Yeah. Hello. Let's go, go, punta tayo ng kalabaw, human.
Tapos sinabi niyo pupunta tayo, sabi niyo pupunta.
Hindi nga, sana pa, nagano ako.
Ano po na ba agad tanawin dito?
Ikaw naman, ikaw naman.
Nagsabi.
Ikaw naman mag-video para mabibidyoan din ako.
Wow! Wow!
Video na to?
Uy!
<laughs> Hoy!
Video naka-record yan?
Nakarecord yan, Brad.
Naka-record ba yan?
Oo, siyempre. Para kay Margo. Love you daw. Bye-bye. Yun, yun. Iihi, iihi. Paano zoom dito?
Yung 5.
5.
Wag, wag yan, wag yan.
5, oo.
Wag na, wag na. 8 yan, 8.
Ayaw.
Bagong tambayan.
Yan, umiihi yan ha. Kakaihi lang yan.
Dinanggaling ka pa maraming
Arki!
Oh. Yeah. Yan si Robin, tapos si Otep, Gago. Yan, pinapogi sa lahat, oh. Pare, against the light.
Ayos lang yan.
Ayos lang, ikot ako, ah.
Imo!
Oh, yan na.
Ito, ihe, oh.
Yan, bina-against the light yan, ah.
Ay, titi ko. Oh.
Titi mo. Game. Ha?
Ihi ka? Ihiyan ka namin?
Tama natin tulong may kuweba. Eh, tara, ihi tayo lahat.
Hindi tayo sa
Sige, tara.
No! Hoy! Gago, may butas talaga.
O, G.
Gago yun yung
Yee! <laughs>
Ay, treasure, ay,
Isang treasure daw.
Oh. Wow! Mag-aabalay. Boy, yung cameraman natin, kailangan natin yan. Delicate yan!
Ay, pabagsak! Ito yung bagsak ko, tara! Bagsak yan pa ganun eh.
O sige, bata, batayin niya, ah.
Oh! Meron?
Eh, dahan, nakatalikod naman tayo, tumuturo na.
Ito na lang! May ubos na no, bear.
Si Master, malungkot.
Gano'n mo ba si LA Lakers?
Pati ikaw, malungkot ka. Hindi ka naman inaagawan ni Judo, eh.
Last time. Oo nga. Akin niya ta. Kapatid niya.
Kuya na yun, eh.
Eh, tanga na ba tayo ng bate, no? No, no?
Wow! Nice one!
Baka hindi tayo makabalik dito. Tara na, tara. Hindi tayo dito. Basta-basta mo pumutok ay. Ako, shit.
Na po, napakaganda ng view.
Napakaganda ng view dito.
Wow! Ganda ng araw.
Ganda rin sa asin, oh.
Sunset! Ano na sunset? Tara!
To be revived by you. I take one step away. Bye-bye.